Hello mga kamother! Ayan guys, binigyan ako ng cousin ko. Thank you Amelita John sa pagbigay ng kaniyang plant. Ah, paraiso berde guys. O tingnan nyo ang laki. Huy. Na ito din guys, yung taniman natin. Malaki pa rin ni mother. Malaki pa ni mother. O, di ba? Ayan, iganyan natin yan. Iganyan na natin. O, di ba? Ayan na. Thank you for watching. Thank you, thank you again. O, ganyan. Wala, may flower na siya. May flower naman dahil siya. Oh. Ayan na. Okay, bye. Don't forget, like, follow, and share. O, sige na, Day. Ulit na.